Magandang umaga, mga kabisdak. For today's video, meron akong ipapakilala sa inyo. So ipapakilala ko na sa inyo yung aking palaging karamay, palaging kasama sa buhay, mga kabisdak. So ayan, hindi talaga pwede na wala siya kasi hindi talaga nakukumpleto yung aking araw, mga kabisdak. Kumbaga siya yung aking karamay, kasama kapag ako ay naluluha, na masaya, yan. Lagi ko siyang kasama, hindi talaga siya pwede na wala siya sa tabi ko, mga kabisdak. Kumbaga, mga kabisdak, eh, sinubukan ko na siyang ipalitan. Kaya lang, <clears throat> napagtanto ko na hinahanap-hanap ko pa rin talaga siya kasi kumbaga wala siyang katulad, mga kabisdak. Ay, hindi talaga nakukumpleto yung aking maghapon, yung aking araw kung wala talaga siya at hinahanap-hanap ko talaga ito. So mga kabisdak, itong kasama ko, wala talagang katulad. Wala talagang katulad. Kahit ipinagpalit ko na siya sa iba, hindi ko sila gusto. Ito talaga ang hindi ko kayang ipagpalit kasi napakasarap talaga niya, mga kabisdak. Yes. <clears throat> Mga kabisdak, ngayon ipapakilala ko na siya sa inyo at tiyak na magugustuhan niyo din siya. Kasi siya talaga yung aking stress reliever, kapag nalulungkot, siya yung nasa tabi ko. Kapag masaya ako, siya rin yung katabi ko. Kapag ako'y nagugutom, siya rin yung nandito sa aking tabi. Kumbaga, hindi niya talaga ako din iniiwan, mga kabisdak. Kumbaga, ako na yung nang-iwan sa kanya minsan. Kaya lang eh, bumalik-balik pa rin talaga ako sa kanya. So ito na, mga kabisdak, ito na yung aking ipapakilala sa inyo, yung laging nagpapasaya sa araw ko, mga kabisdak. Ayan, hindi talaga makukumpleto kung wala ako nito. Ito yung aking kape. Yes, so sa marami talagang may gusto dito, di ba, mga kabisdak? So ayan. Tikman natin siya. Napakasarap, mga kabisdak, at wala talagang katulad. So nagtry akong magpalit sa kanya, no. Uminom ako ng iba pero hindi ko gusto ang lasa. So dito talaga ako sa walang katulad ang sarap. Mga kabisdak, ayan, ayan. Tara, kape na tayo.